Madam. Madam. Madam.
Madam Aivan. Hi guys! Welcome back to my channel. Grabe bagyo ngayon. So kung kailan malapit ng mag-landfall ang bagyo, saka mag-grocery. Dito ako sa Puregold. Ako na lang ang lumabas dahil si Aye ay nagluluto. Sabi ko ako na. Ako na ang mag-grocery for all. So dito sa Puregold, yan, mga ganito lang bibilhin ko. Yung mga manok at baboy, isda, sa talipapa ako bibilhin para mura. Diba? Walang hotdog, ano ba yun? Makita nyo, papapakita natin. Ang lakas na ng ulan. And, ipasok lang natin. Alam ko ito yung mga pinadala ni, ito yung pinadala ni Kuya Mervin. Thank you, thank you so much. Brown out. Magluluto dapat sila kanina ng manok. Kaya lang yun nga, nawala ng kuryente. At ang dilim kasi dito. Halata bang madilim?
Hmm?
Madilim talaga.
Hmm.
Halata. So, galing din ako sa bahay. Dinala ko yung mga, namili kasi ako kanina. Nag-grocery ako ng mga konting ano, yung mga dilata, mga kung ano-ano. Just in case hindi tayo makalabas ng bahay. Kanina, ano sana ako ng talipapa, kaya lang walang mga benta. Wala rin naman ang ano. Paano kaya to? Paano kaya ma-upload tong vlog na to? By the way, nag-iipon ako ng tubig. Kasi, ang hina ng tubig, hindi ko nilalagay. Para lang may pang ano ng pang... Malinis naman yan. Pwede yung pang sabaw ng mga kinain or pang sabaw sa mga ulam-ulam. Malinis yan. Nag-iimbak lang tayo kasi sobrang hirap ng tubig dito ngayon. Pero kaya naman, sabi ko lang mahirap, pero kaya. Wala namang hindi kakayanin. Buti na lang may gas si Aye, kaya kahit walang rice cooker kasi walang kuryente, okay pa din. So baka pumunta ako sa bahay, mamaya, doon ako mag-edit, doon ako mag-upload kasi may kuryente daw doon. Dito lang wala sa phase 1, sa phase 2 meron naman. So pag ano, wala talagang kuryente, doon kami matutulog ni Aye. But anyways, update ko kayo later. Kandi-kandila lang habang umuulan. So ayan, may kuryente sa phase 2. Pero grabe yung hangin, guys. Oh, Elaine.
All over!
<laughs> Over!
Over!
Kasama ko si Mother, pauwi kami namin.
Aray!
<laughs> Gusto mo yung bagyo na nagbabaliwan pa tayo.
Aray! Omsim.
Pero may ano dito guys, may kuryente. Kaya, oo, kaya ako pupunta sa bahay kasi mag-charge ako ng mga cellphone, ng laptop, at mag-edit.
Wala rin tubig. Omsim. Omsim.
Walang makakapigil na bagyo. Aray!
Check nga sa kanya, nawala na rin.
Oh my God, wala na rin ilaw dito sa amin.
Tara na! Tara! Hindi, wala na. Wala namang kuryente. Bumalik na tayo doon. Mag-i-edit na ako. Huwag na lang. Bye-bye, guys. Mga solar nga yan. Tita, ingat kayo dyan. Gabing kay Lumbay. Ayan, lilikas na po kami mga kababayan. Dahil hindi na namin kaya. Ano? Walang kuryente, Diyos ko Lord. Napamili ako kanina ng kandila kanila tito, tatlo. Pero yung isa nasa bag ko kasi dadalhin namin kanila sa Palawit. Kasi walang kuryente, mag-charge kami nila Aye. Buti na lang sa Kabesa, sa bahay ng mga tropang bakbak ay meron silang kuryente. Hindi ko alam bakit dito walang kuryente. Nakaloka. So, tinayo muna namin ito kasi baka yung mga pusa dito namin i-stay sa loob kasi masyadong malamig sa labas. Diba? So magulo ang bahay kasi nga walang kuryente. Paano tayo iilo? Pero kanina, tara Duray. Andito si Duray. Oh, napanood lang namin. Yan.
Uy!
Ayan. So, dyan lang muna ang mga hugasin kasi wala tayong magagawa. Walang tubig, walang kuryente. Buti na lang itong ref namin, wala masyadong laman. Pero may isda to, yung isda ko. Sana hindi ito masira.
Dali na yan, lutuin na.
Pwede ba yun? No. Ay, pwede din, no? Kaya nagpapaksiw kaya sila? Parang pwede din, no? At kanina, mukha naman akong bruha. Kasi yung buhok ko daw nakatayo. Tapos, kanina, nag-grocery ako ay very, very light.
Yes, nakita ko.
Oo.
Alam mo, nami-miss ko yung amoy ng grocery. Pagka-open ko kanina ng ganito si Cola, amoy Pure Gold. Ang sarap.
So, bumili ako kanina ng mga kape. Kasi maulan.
Yes, madaming kape.
Tag-ulan, so kailangan natin ng kape. And bumili rin ako ng charger. Yan. Ayan, oatmeal.
At and syempre, ang aming pandikdikan na pansit canton, sweet and spicy.
Meron din tayo mga konting dilata lang naman. Para lang sa ibang araw na. Ano ba?
Ang bango.
Hindi ka alit ka, girl.
Ang bango ng amoy, ang nostalgic. Parang nung dating-dati nakakapag-grocery kami. Charis.
Lately, hindi na tayo Siguro hindi na kami masyadong nag-grocery ni Ayi.
May UFC ketchup.
Kasi nga, malapit naman kami sa talipapa. Kaya hindi na kami masyadong nagaganto. Ngayon lang ako, wow, ngayon lang ulit. Samantalang nakaraan din. Hindi, bumili ako nito kasi what if maulan talaga, tapos, alam mo yun.
Hindi makalabas, di ba?
Oo.
Lalo na kanina, madam, nagtry ako lumabas. Bumili ako ng Ano, anti-shituki. Nakakatakot, parang matutumba yung mga poste.
Ang lakas ng hangin dito sa amin. Tapos walang direction yung hangin, walang left, walang ano, parang ganon-ganon ka.
Oo.
Nakakatakot. But anyway.
So, keep safe everyone, lalo na sa mga taga Isabela, mga taga Camarin, ano yun sa ano? Ayun, Catanduanes.
Catanduanes, sa Daet.
Grabe lakas din sa Bicol.
Yung kung naririnig niyo yung hangin guys, sobrang lakas ng hangin ngayon. Parang so far sa tinagal-tagal namin dito sa Cavite, ito yung pinakamalakas. Yung iba kasi mga matatagalan dito, so nag-area pa nila yung ano. Anyway, yan gusto ko pala mag-thank you kay Auntie Can from Canada. Hello po Auntie Can, nagpadala ka sa akin. Ayan naman, thank you.
Oh, thank you.
Thank you so much. So ayan mga,
Ayan, may mga noodles din. Mga pandikdikan lang to, guys.
wala to pang ano lang, pang just for emergency purposes na hindi tayo makala. Wala na. Akala mo meron pa?
Ayun, mga dilata.
Yan lang yun. Actually, meron akong mga, buti nga hindi ko pa dinala. Kanina kasi matagal ako sa bahay. So ito, inopen ko talaga to. Yung mga frozen food, nilipat ko muna sa ref.
Oo.
Kasi inayos ko pa yung washing machine ko, tinakpan ko, tapos yung mga nilabhan ko na po, pinasok ko sa loob ng bahay. Yung matatagal ko kasi na, ito ang naiwan, itong mga to, yung frozen na sa bahay. Huwag lang sanang masira. Yan ang magiging ano natin. Ang dami pa naman nun, may mga hotdog.
Hindi pa yun, mag-ano pa yun, magko-cool down pa yun.
Saka hindi ko naman inano, hindi naman <coughs> open yung ano, so okay lang yun. I think dalhin na nga natin, oh, yun lang ang laman ng ating grocery.
Grocery.
Pero meron tayong isda dito, pwede rin dalhin na ba natin?
Oo, kaysa masira.
Hindi na mag-aano.
And kasama din namin si Mother E. Siya yung magdadrive sa amin papuntang Cabezas.
Isama rin natin ito kasi wala rin ang ano, wala rin ang dalhin na rin kaya natin itong mga to na hindi naman na dalhin na natin ito para hindi sayang.
Kasama. Oo. Tapos yung sausawan.
Doon muna kami makikitambay, makiki-charge. Kasi wala kaming kuryente.
Uy, na-appreciate ko ang Team Bakbak kanina. Kasi ay, kaya ano, nung kanina na ano, ayaw nila kaming iwan dito kasi nga, wala kaming kasama. So, thank you so much. O dahil nandito si Duray.
Feeling ko lang din.
Parang iba yung treatment pagkasama namin si Duray.
Pero pag tayo-tayo lang, parang
Parang pag kami-kami lang, uwing-uwi. Charis, ano lang. So, dadalhin din natin itong mga cheese. Napakalakas ng ulan. Pero as per Duray naman daw, madam, kahit gaano kalakas yung ulan dito, hindi nabaha.
oh, hindi talaga bahain.
So, thank you, Lord.
Kasi di ba yung ano, yung tuloy pa nga lang yung papuntang Tarente, ang taas-taas nun.
Kasi nakakatrauma ang baha talaga, madam. Lalo na nung Ondoy, yun yung talagang pinaka naalala ko na lubog na yung bahay namin, madam. As in, zero visibility na yung bahay namin dahil sa baha. So, nakakatakot siya. Tapos nagpe-pray na kaming lahat na sana wag nang tumaas. Mahirap ang magkabaha. Kaya nakakalungkot yung nangyari sa Cebu.
Yeah.
Diba?
Kaya sana yung mga nasa government, ano, yung mga official, sana huwag niyong kurakutin Kurakot ng kaban ng bayan.
Yeah.
Sana
Maawa, kahit maawa na lang po kayo sa mga matatanda na sobrang tagal ng panahon na nagtrabaho sila para na magbayad ng tax, tapos ngayon, kailangan nila ng tulong, walang maibigay na tulong yung gobyerno. Madam, halos wala nang parang nagre-rescue masyado eh. Diba? Imagine mo kung yung ninakaw na kaban ng bayan, kung inano yun sa mga bangka, sa mga ano, no?
Saka yung maging maayos yung mga drainage system, yung maging hindi substandard ang mga project ng ano, so alam mo yun, hindi magkakaroon ng mga ganun kalalawak na katulad ng nangyari sa Cebu, di ba? Sana maging ano po ang mga nasa gobyerno, maging tapat, maging yun. Lang, palitan na natin at parang luto na tong sardinas sa init na to. Happy birthday to me.
Aalis tayo, di ba? Huwag tayo mag-iwan ng kandila.
Aba wala.
Akala ko iiwan natin siyang ganito.
Balikan namin kayo mamaya pag nandun na kami sa Palawan. Bye! Ingat kayo!
Kung nasan tayo, nandun ang brown.
Inuundan kami ng ano, brown out. <laughs> So, dyan kami mag-i-stay muna kanila Axel. Yung bahay na yan ay kanila Axel yan. Yung lagi namin kasama din, yung payat. Alam mo yung pinika ko yung bahay nila Axel. Dito ako laging nag-ano guys, nag-walking. Di ba lagi ako nag-ano na naging stop over pag bibili ako ng water. Ito yon, dito yon.
Ano, madam?
Sabi ko, tinuro ko yung bahay ni Axel. Pwede ba yun? Yung tinuro ko yung bahay niya. Hindi nyo naman alam kung saan. Hindi rin naman kayo makakapasok. So, balikan ko kayo later guys. Bye.
Ah, doon ang lutuan sa likod.
Ang gwapo ni Kim ngayon. Ganun ka ulit. Ang gwapo.
Oh, tumagilid talaga siya.
<laughs> F na F.
Hindi, gwapo si Kim pag nagwawaki siya, pag nagduduling-dulingan.
Dadan.
Sige, pakita mo nga, Kim. Oh, ayun, di ba?
<laughs>
Isa pa nga, isa pa, Kim. Isa na lang, last na lang. Dali, isa lang.
Pakita mo yung ice cream mo.
Kim, isa na lang. Ang gwapo.
Ay, taray, may pa-ice cream.
Salamat sa libre mo, madam.
Oy, isa. Kim, ano ka niyan? Isa pa nga daw, isa na lang. Di ba? Kaya isa pa nga, Kim, isa pa, last na lang.
<laughs> Ang ilang yaman nyo naman, laki ng bahay nyo. Ampunin nyo na lang kaya ako.
Ulas din eh.
Ang yaman, taray.
Yes.
May lababo pa dito.
Tanungin mo, sino? Tanungin mo sino may-ari ng Alfamart.
Ay,
Franchise nila yan.
napakayaman naman ng mga Villanueva. So, ayan, nandito na kami kanila Axel. Thank you kay Axel at sa iba naming friends sa pagpapatuloy. Nakakapag-charge ako and hindi ko nahabaan ko kasi baka mag-brown out. Kasi medyo nawawala-wala lang yung kuryente dito. Baka mamaya hindi ko ito ma-upload. Hindi pwede, magwawala ako. Ayan. So, thank you so much for watching it. Mag-iingat kayo, ingat tayong lahat. At kamustahin natin ang mga mahal natin sa buhay. Ako din, nangamusta ako kanila mama at papa. Okay naman sila sa Leyte. Yung iba kong kamag-anak sa ano, sa Catanduanes, yun hindi pa namin alam kung anong ano. Kasi sobrang lakas daw talaga ng bagyo doon. But anyway, hanggang dito lang muna ang vlog na ito. Maraming maraming salamat and I will see you on my next vlog.
Okay na?
Okay na kanina pa.
<laughs> So, ayan na nga po. Kakakita ko lang na baka mag-brown out. Natuluyan. Ano ba naman ito? <laughs> Hindi ko alam kung ma-upload ko ito ngayong November 9. Pero pag na-upload, gumawa ulit ng paraan. Pinagbigyan tayo ni Lord. Pero pag hindi, bukas na, di ba? Huwag kayong masyadong ano, sa mga OFW na laging nanonood at nagko-comment at sana laging mag-upload araw-araw.
Ano ba? Dun kayo sa Alfamart?
Pasensya na po, hindi kinaya. Bagyo talaga.
Oo, minsan lang ako na sila sa.
But anyway, yeah.
Ano sino?
Hi! Maraming maraming salamat sa panonood ng video na to. At kung natuwa ka, please don't forget to like and share this video. Mag-subscribe na rin kayo para bongga na. Yun lang.